Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers, S B nineteen fans, Maymay and Mayward fans and others, thank you for the support.
Hello guys! Hello eighteens! Isang bagay na ikaka-proud mo bilang isang Pilipino dahil nga ang S B nineteen kahit sa isang banyagang lugar, especially sa Canada, ay na-appreciate. Isang big recognition ito para sa S B nineteen at sa mga Pilipino. Dahil uh, ang August eighteen, two thousand twenty-three, diniklara ng mayor ng Vancouver, Canada, ang uh, araw na yon na S B nineteen Day. Again, August eighteen, twenty twenty-three, uh, S B nineteen Day. Kaya naman, congratulations. I'm so proud of you. We are so proud of you, lahat ng Pilipino S B nineteen, dahil uh, na-appreciate kayo. Ibig sabihin nun, halos lahat ng tao sa Vancouver, Canada ay gusto o request ng S B nineteen concert na kung saan mag-enjoy sila buong araw dahil andyan kayo sa Vancouver para mag-concert at magbigay ng saya at kilig. Hindi lang kilig, hiyawan, tilian, enjoyment, happiness at marami pang iba. Again, congratulations at maraming salamat eighteens sa walang sawang sumusuporta sa S B nineteen, hindi lang mga Pilipino kundi mga ibang lahi, Canadian, American at marami pang iba. Maraming salamat.